Ngayon ang topic natin tungkol sa dentures, Doc, or pustiso kasi itutuloy natin yung topic kasi masyadong malawak, kulang yung isang ano natin,
Oo. Dami.
Mhm.
segment natin, usapang pangkalusugan. It- Ituloy natin ngayon, Doc. Ano ba yung mga hindi natin napag-usapan before about dentures?
Oo. Um, nung last time kasi ang pinag-usapan natin yung mga types, mainly mga types ng denture, no?
Mm.
Meron pa tayo isang type na hindi napag-usapan doon.
Mhm.
Kadalasan, ito yung may mga pasyente na nagtatanong, Dok, um, kailangan ko magpabunot ng ngipin,
Mm.
Hmm.
pero ayoko naman bungi ako na ganong katagal na ilang buwan, anong gagawin ko?
Ayoko ah.
Pwede ba akong pustisuhan kagad
Okey.
Hmm.
pagkatapos kong bunutan ng ngipin?
Kasi ayaw niya ngang may gap ng gano'n,
Hmm.
Oo, lalo na kung mga front teeth to, no, na kailangan bunutin, tapos ayaw naman na bungal yung patient paglabas ng clinic
agad-agad. Mm. Mhm.
Opo.
Mhm.
o ilang buwan siyang walang ngipin, naka-face mask lang, no?
Mhm.
Kahit uso face mask ngayon,
<chuckles>
Oo.
na naka-face mask, eh, gusto naman magandang hingiti.
Mhm.
So,
Pero Doc, question lang po muna dun sa pagtatanggal ng ipin, ilang weeks po ba talaga dapat bago naman sila magpasukat for dentures?
actually, ang best time kapag bagong bunot ang pasyente, nagwe-wait to ng mga hindi weeks lang sana.
Hmm.
As much as possible, minimum of one month.
Hmm,
So,
Hmm.
One month.
bago magpasukat.
paano kung hindi kaya nga ng pasyente na
Yes nga, oo.
Hindi pala pwedeng agad-agad.
maghintay pa ng isang buwan? So, isang buwan po akong walang ngipin.
Hmm.
Ano naman pong gagawin ko?
Hmm.
Pumapasok ako sa trabaho.
Mm.
Mhm.
Lalo ang trabaho niya ay kumakausap ng tao.
Tama.
So, ano naman ang gagawin niya, di ba?
Oo.
Oo nga naman.
So, paano kapag ganong case, ah, pwede ba magpustiso? So, meron tayong tinatawag na immediate denture.
Okey.
So, ibig sabihin, pagkatapos bunutan, mismong
Hmm.
Hmm.
araw na yon, pwede nang magsuot ng pustiso.
Isa
Ayos, ah.
Yeah. So, anong dapat gawin doon, no?
Okey.
So, may paraan naman pala na hindi ka bungi,
Mhm.
Mhm.
makapasok ka sa trabaho na meron kang ngipin, pwede naman siya.
Mhm.
Ang kailangan lang nun ay before ka bunutan, at least makabisita sa dentista para sukatan.
Ah, baliktad yung ano, procedure,
Okey.
Oo, baliktad. So, nandun pa yung ngipin na bubunutin, susukatan na.
bago pa. Mm. Ang galing, okey.
Sukatan na.
Tapos, pagka nasukatan na, so ipe-prepare na yon, naka-ready na yung magiging pustiso, another schedule, para naman sa mismong bunot na ng ngipin.
Mhm.
Pag nabunutan na ng ngipin, naka-ready na yung immediate denture, pwede na niya to ito suot.
Yung gano'ng dentures, Doc, gaano katagal naman niya dapat gamitin 'to or pwede niya pangmatagalan na ba 'tong gan'tong
Mhm.
Ayan.
denture?
Ang immediate, immediate denture, tinatawag din siyang temporary denture.
Hmm. Temporary.
Yes.
Temporary, oo.
Temporary lang.
Kasi nga, dahil bagong bunot ang pasyente, ang tendency ngayon nung ngipin na pinagbunutan, um, babagsak yung bone support.
Mhm.
So, dahil wala nang ngipin,
Ah, okey. Mhm.
Hmm.
so wala nang sinusuportahan ng bone, so magsishrink na to.
Hmm.
So, yung bagong pustiso o yung tinatawag na immediate denture, luluwag na to kalaunan. Like for example, ay, ngayon naman, ini-inform namin yun sa pasyente kung gusto niya talagang magpustiso pagkatapos bunutan, kailangan alam niya na temporary lang to kasi luluwag kagad.
Okey. Hmm. Mm. Mhm.
As in, minsan, linggo lang,
Mhm.
Maluwag na,
Ah,
Oh.
luluwag na.
okey.
Lalo kung maraming ngipin ang binunot.
weeks lang.
Mhm.
Kung isang peraso lang, pwede, okay lang.
Mhm.
Ah, medyo tatagal to kasi yung kakapitan niya, marami pang mga ngipin. Pero kung maraming ngipin yung binunot, may, tapos magkakatabi, So, mas malaki yung bone support na bumabagsak, yung nagsishrink.
Hmm.
Pag nag-shrink na to, yung dati niyang sukat, bago siya bunutan, maluwag na ngayon yung
Ay naku.
Hmm.
pustiso, right? Kaya tinatawag siyang temporary. So, sinasabi namin dito na after mga one month lang po yan, sa iba weeks, nagsisimula na yung lumuwag.
Mhm.
So, kaya tinatawag siyang temporary. Yung iba, ang ginagawa itong pangsamantagal <laughs> na pustiso.
Naku, yun ang nga, Dok,
Ah.
Naku.
'no?
Oo, kasi parang, oo, ito yung mga ordinary dentures lang, pangsamantagal na pustiso,
'Pag 'di pa afford Dok 'no? Hmm.
<chuckles>
hindi afford, ah, pinapasikipan na lang.
Hmm.
Mhm.
So, ayun. So, siya, ang immediate denture, ito yung pa- pinakamura na pustiso kasi ano nga siya, considered as temporary na pustiso.
May pwede bang Dok na pwedeng risk kapag kunwari ayun nga binanggit niyo po na ginamit na pang-matagalan yung ganito tapos pinapasikipan, meron po bang mga risk dun or pwedeng maging problema in the future kapag ayun yung ginamit niya pang matagalan?
Matagal. Mm.
Kapag kasi ang isang pustiso ay maluwag na, no?
Mhm.
Tapos, um, hindi naman naayos yung fitting nito, it could cause gum problem din.
Naku.
Merong mga nag, ah, nagko-cause ng, ah, tinatawag namin, nagko-cause ng epulis, ah, ibang condition to sa, ah, sa bibig natin. Yung, yung gums itself, parang nagkakaroon ng layers of gums pa.
Hmm.
So, because of irritation ng ah, wrong fit ng denture dahil loose na siya.
Hmm.
So, yung parang pinatatagal na yun, yung pustiso na yun, laging ganon. Actually, kung medyo napag-usapan na natin to, ang pustiso, kung premium denture to, maganda yung quality ng pustiso, pwede itong tumagal ng seven to ten years.
Hmm.
No? Yun ang
Hmm.
Mhm.
average span niya kung magandang klase yung pustiso. Pero kung, um, kung ano to, yung immediate denture nga, no, as much as possible, ang pustiso dapat ito ay tina- nire-reline ng ah, every two years.
Ten. Hmm.
No? Kasi ang ang ating pong mga bibig, kapag to ay nabunutan na ng ngipin, ah, talagang nagsishrink back yung jaw, yung bone support.
Mhm.
So kahit na um, matagal na yung pustiso mo, nagugulat ka bakit lumuluwag siya pa konti-konti kasi
Hmm.
Mhm.
nagsishrink back talaga yung ating mga jaw. So dapat ito ay nire-reline every two years o kailangan namang palitan na nga kung matagal na yung pustiso.
Hmm, kailangan talagang bantayan pala.
Mhm.
Pero Dok, sa mga gumagamit naman ng mga dentures ng pangmatagalan talaga, ano naman yung mga dapat nilang gawin, papaano nila pangangalagaan yung mga pustiso nila, pati yung yung oral hygiene nila during nung paggamit nila ng pustiso, Dok?
Hmm.
Okay, um, paano no dapat pangalagaan? Una, um, sa paglilinis ng ngipin, no? So, kada kakain tayo, ang pustiso kasi pwede rin niyang mag-build up ng tartar kung
Hmm.
Mhm.
hindi ito nababrush ng maayos o nalilinis na maayos. Alam mo ba, ang pustiso pwede ding i-cleaning, <laughs> dental cleaning.
Okey. Binabra ah,
Ay, talaga, Doc?
Oo, yun
<chuckles>
cleaning din ng pustiso.
minsan lang dali. Oh, si Lola po, magpapa-cleaning daw.
Naka-schedule po.
Hmm.
Magpapaschedule po si Lola, ang dala yung pustiso.
Eto po.
Pero hindi nakasali si
<chuckles>
<laughs> Hindi kasama.
lola, yung gamit lang.
Iaabot na lang.
Oo, inaabot na lang, charing.
Nasa, nasa si Lola?
Eto si
Ah, eto po.
Oo.
Lola.
Eto
Pwede mo ipa-deliver yan 'pag gano'n?
Oo.
Ah, okey pwede pala.
<laughs> Palalamove na lang, no?
<laughs> Mm.
So, ayun. So, pwede siyang i-cleaning, no?
Mhm.
I-dental cleaning. So, kasi nagkakaroon ng build-up ng tartar.
Mm.
So, ngayon, kaya dapat maayos ang paglilinis.
Okey.
Mhm.
Ma, ang suggestion ko sana, kada kakain, uh, magbalik po sa C R, i-wash away lang yung mga food debris para hindi na to magtagal doon.
Hmm. Okey.
It could also cause kasi ng, ano, ng mga staining sa mismong pustiso.
Hmm.
Okay, so, kung tayo naman magbabrush ng ating pustiso, um, huwag nyo nang gamitin yung mismong toothbrush na ginagamit nyo sa ngipin. Magkaroon ka ng separate brush para sa iyong pustiso, no?
Ay, okey. Bakit, Dok?
Um, una, masisira yung brush itself, tas gagamitin mo sa ngipin mo, pwede siyang mag-cause ng irritation sa problem ng, sa gums mo kung sa ngipin mo rin ginagamit. Separate na lang. Tapos, like na pag-usapan natin last time, uh, huwag gumamit ng toothpaste sa denture kasi abrasive to, nakakapudpod.
Sa ano, sa dentures, Dok? Hmm. Ah, okey.
Maganda gumamit na lang ng um, yung detergent or yung panghugas ng
Dishwashing liquid,
Dishwashing liquid.
dishwashing liquid. Yeah, dishwashing liquid.
okey.
Yeah, yun ang gamitin natin. Tapos para maiwasan na mabuma- mabagsak ang postiso o na magkukos na masira ito, um, merong naka, nandun ka sa sink, nagbabrush ng postiso or meron kang towel doon na kung sakaling mag-slip siya, nakasalo ng towel, hindi mababasa.
Hmm. Hmm, sabagay, oo nga. Mhm. Hmm.